Sa itsura mo niyan, pinuntirya talaga yung mukha mo.
Sinuntok po ako, sir.
Sinuntok.
Pag nakikita ko po siya, ma'am, parang natatakot ako sa kanya.
Ayun.
Nang dahil sa chismis, nasira ang relasyon ng dalawang magkaibigan na sina Sharon at Liza at nauwi pa ito sa bugbugan. Nag-ugat daw ang lahat nang malaman ni Liza na ipinagkalat ni Sharon na siya ay namatay matapos siyang mabangga ng isang sasakyan.
Ano bang nangyari? Saan ba nagsimula? Bakit ka binugbog? At ano ba itong ipinagkakalat na chismis?
Nagkalat daw po ako na nabangga daw po siya.
At nang makarating ang sinasabing chismis kay Liza, ay dito na raw umano nito kinumpronta si Sharon.
Sabi po ni May Lorita, tinanong niya po ako ng kung totoo daw po yung kinakalat ko daw po na nabangga daw po yung anak niya. Ilang beses po ako sa kanila, sir, nagpaliwanag na hindi po ako nagsabi noon, hindi po yung totoo.
Sa galit daw ni Liza, ay sinugod siya nito at sinuntok sa mukha.
Nung sinugod ka nung araw na yon, sino yung kasama mo?
Wala po, ako lang po mag-isa. Sinuntok po ako, sir.
Sinuntok.
Isa po dito sa may mata.
Okay.
Sinubukan din namin na kunin ang panig ni Liza, ngunit hindi na ito sumagot sa aming tawag.
Ang tagal kong tinis yung ginawa mo sa akin na pananakit sa akin. Pati mga anak ko napabayaan ko nang dahil sa ginawa mo sa akin.
Ora Mismo din tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Pilar PNP. Dito ay nakausap natin si Police Senior Sergeant Angelo Ariola, isa sa mga investigador ng Pilar Municipal Police Station, para maipaliwanag kay Sharon ang reklamo na kanyang maaring isampa laban kay Liza.
Pwede po yan sa physical injury po, sir, sa slight or sa physical injury. Matapos po sila sa barangay, kasi kung nasa barangay pa po ang kaso, punta na lang po siya dito sa amin, tapos kumuha lang po siya ng certificate to file action, kami na po ang magki-cater po niya.
Okay.
Ika-25 ng Pebrero, ito na ang araw na hinihintay ni Sharon para makaharap si Liza sa kanilang barangay sa huling pagkakataon. Kaya naman ang Team Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co agad na nagtungo sa kanilang barangay. Dito ay nagkaroon na kami ng pagkakataon na makapanayam si Liza.
Sige lang po.
Dito sa barangay, as much as possible, ginagawa namin yung effort na magkaroon ng settlement. Digdi na, dito na lang sa barangay. Si Liza, humingi ng patawad kay Sharon. So kung ano ang nasa loob kan puso ni Sharon, mapatawad niya si Liza.
Sa kanilang paghaharap, animoy naging maamong tupa si Liza at agad siyang humingi ng tawad kay Sharon.
Ako humiling, nag-aagad sa imo ng dispensa dahil siguro po talaga nakasubra man ako sa imo.
Pero si Sharon, buo na ang kanyang desisyon na sampahan siya ng kaso.
Napatawad ko na po siya. Pero kapag desisyon naman po ako kung ano ang dapat na ano sa iya.
Nangyari dahil ito sa mga istorya.
Nagpaliwanag baga ako sa imo niya ako, dai talaga ako kaiya nagtaram. Tapos sabi ko baga, maski sain kita kaini mag-arabutan, dai ako kaiya nagtaram na nabangga ka kaiya, na tapos nabangga, may sabay pang gadan ika, marasa pa.
Hindi pa nindo man mabalik ito baga ni, ano, Billy?
Surobra na sa istorya.
Lumabas din sa kanilang pag-uusap na dati pala silang matalik na magkaibigan at nasira lang ito dahil sa fake news.
Ano ang magiging ano ta kaini? Kita ba wala? Aram mo baga ang pinag-ibanan ta? Kaya nagdudumang ka sa kuya. Mas minsan ngani, ika na nagpupukaw sa kuya, turog pa ako.
Ilang oras pa ang lumipas ay nilapitan na ni Liza si Sharon.
Kasi ano, paano kasi ano, tanganing ano ta na, nagkasundo na sinda duwa. Oh, Sharon, please.
Pwede mo lang malaman yung side nito.
Oh, napatawad ko na po siya, ma'am.
Dai na dapat ngani mangyari iyan na mga arog kaan ta. Iyan baga kaya na sa mga
Oo. I-avoid na rin yung chismis, ano?
Kaya kung matapos naman kita digdi, oh, sana matapos naman iyan na mga Chismis na iyan.
Kaya nga. Paano naman po, Kap, so mga kunyan ko po, baga, so aldaw po na mga kunyan,
So ano, mga ginastos mo.
Iyo po.
Matapos ang kanilang mahabang paliwanagan, ay nagdesisyon na rin si Sharon na makipagkasundo kay Liza sa kondisyon na ibabalik ni Liza ang kanyang lahat na nagastos sa kanyang pagpapagamot. Sa huli, nanaig pa rin ang pagkakaibigan ni Sharon at Liza.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Tunay ngang walang pagkakaintindihan ang hindi maaayos sa mabuting usapan. Nawa'y magsilbi itong aral sa ating mga manonood na huwag agad maniniwala sa chismis. Dahil kaya nitong sirain ang samahan ng sinuman sa isang iglap lamang.